Hi guys. Hello. Oras ng alas tres ng hapon dito po sa Namaltugan. Namaltugan, Sudipen, La Union, guys. Hi! Pero papunta po kami ano ng Godel. Godel, guys.
Ha?
Hi. Oh my God. Ay. Ayan oh, wow. Ito ulit guys, manonood kayo, manood kayo hanggang dulo. Kung nasaan ako ngayon, ibang lugar naman ang pupuntahan ko, kung saan ako maglalako. Yan guys. Kakahuyan. Ngayon guys, ang dadaanan namin, kakahuyan, kakawayan, sagingan. Alam nyo guys kung saan ako pupunta, kung, sa, si, kung sino ang taga-Godel dyan. Parang may klim, may plima ka.
Ha?
Parang kang may plima.
Oo. Basta uminom kami nila may
Ha?
Basta milaw kami uminom nila may isang kaya.
Mm. Guys, wow, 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 wow. Wow.
Kaya,
Oh, ay, wah, layo.
ay, pala
Ay. Ayan guys, yung pupunta namin, oh. Doon, oh. Ay, matag mo galing pala sa Godel. Pero ito muna, view muna ko guys, panoorin, oh. Ang ganda na. Wow. Wow. Tarik na naman pala guys. Oh. Talaga pag dumaan ka ng bundok. Ito guys ang ano, madadaan. Matarik. Matarik na daan. Oh my gosh.
First time ko guys pumunta dito. Godol. Thank you sa brother, kay brother. At naipapasyal niya ako.
Ayun, tao. Ay, ito, ano nagluba pa di ba? Wala na niya.
<laughs> Madala, madalam mo. Siguro nagdadala ka dyan.
Bilang ko na Napagyo na.
<laughs> Wow! Grabe! Ayun guys, oh, ang tarik guys, oh. Ooh. Wow, ang layo din ah. No? Wow, ang layo din, ang tatarik pa, oh, ng daan, guys. Hmm. Can you imagine that, guys? So, ang taas. Ang taas-taas. Oh, Lord, nakakaano naman pag taas na. Nakakatakot na siguro, guys, pag tumaas na, oh, pataas. Ay, nako, parang maglalakad na naman. <laughs> Maglalakad na naman ako nito, ah. <laughs> Naakyat mo ito? Ah.
Ayan guys, oh. Ang tuyot na karayan. Tuyot na karayan ngayon. Pero siyempre pag nagbagyo, lalaki ito guys. Yan oh. Sino ang taga-Godel dyan guys? Wow, sana ma maubos ang paninda ko kasi mahirap magdala dito. Mahirap ano, makarating dito yung mga oh, pupunta ng bayan. Yung mga hindi nakakapunta ng bayan guys. Sana ma ano, mamakyaw na. Oo. <laughs> Akala ko doon. <laughs> Doon. <laughs> Oh, nandito na kami guys. Alam mo kung ilang bahay lang? Lima, anim ang bahay. Oh, dito na kami. Ayan. Hi guys, dito na.
Ang amay na. Yung bingay mo. Ni.
Hello po. Naimbag.
Kanakan nantin malite.
Naimbag nga malom.
Kanakan na flooring, kanakan anti man di bakalite niya. Oh. Kapag di lupot aglako kayo katoy.
<laughs> Hun. <laughs>
Kaya kwarta data.
Ha? <laughs>
Yeah. Bagat ni.
Okay. And guys, dito kami sa Gudel. Yan, marami ring bahay. Isa, dalawa, tatlo, anim. Anim na bahay siguro.
Ay pilay. Hello.
Bili, bili na po kayo. <laughs>
Lupot. Lupot.
Oo, luplopot. Uy, luplopot.
Eros me, luplupot ka na una. Kaya mo na. Luplupot.
Oh, nagbara.
Nay, apo, ada siguro nagkuamanan, nagpupuor te uma.
Oo, siguro.
Pagtaytayab dagitan ni ko.
Oo.
Paglutuan.